Video ay get together muna kami ng aking mga anak at ng aking driver. Ayan yung aking driver. So, samahan niyo ako guys at pupunta kami ngayon sa isang Korean restaurant kasama ng aming mga friend. Okay? Oh, aming mga friend. Mali. Kasama ng aming friend pala. Isang pamilya lang yan. So, yun lang guys, mag-get together muna kami at i-share ko sa inyo ang masasarap nilang pagkain. Okay? So, see you later!
Try this one. This one probably you like it.
Yeah, you could probably. This is fine.
Oh, that's right. You like that one, I'm sure.
Would you put some on there for me? I don't know how to do this.
Oh, yeah.
No, they have a hand.
Oh,
Oh, that's
that's
안 켰어? 어, 있어. 너 내가 자기 먹어도 너무 많아.
Cover your mortgage then. And you don't have any nights about to go. Right.
Hi, Kai.
Ninety percent.
What's that? Oh.
There's other companies who guarantee you twenty-five hundred. No, I, I get charged.
Huh? What's that, octopus?
All my
Why your octopus is different, different uh, size?
Was uh, thirty percent higher.
Oh, it's squid. Oh yeah, it's squid.
Right to work state thing.
Right, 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 right.
You know what?
So where, where, where?
I think the other way to D C,
D C?
Work for the government.
So, ayun guys, tapos na kami kumain at nag-enjoy po kami. Ayan.
When they moved here, they they think they're moving everything to the cash offer right there, four point eight pesos, and I paid two and a half. Wow. So, uh, and in Maryland, I had to get what's called a red book. It's like a, uh, uh, what do you call it, apostle here.
Hmm.
Yeah, yeah, yeah.
Ayan guys, so
<laughs> Where's yours?
Right here.
tapos na po yung dinner namin. Where is Kyla?
She's in the restroom. You want to go get her?
You're welcome. Thank you.
Go, go, go take the uh, camera and then go to bathroom.
Thank you.
<laughs>
<laughs> Live. <laughs> Bye. Bye.
Bye!
Tayo na, tayo na lang natin dito.
Yep. So, ayan. So, ayan guys, masarap ang pagkain ng Manila. Nag-enjoy kami. What happened?
Ha?
What happened?
Ang sakit ng tiyan ko eh. Kanina pa kayo?
<laughs> Yep. <laughs> Sumakit daw ang
Spa.
Ay, ayan pala. Hello, Han. Are you happy?
Yeah, full, full.
Are you full? Oy, full. Are you, Kayla, nag-enjoy ka sa dinner mo?
Yeah.
Iyan eh. At yung isa hindi nag-enjoy. <laughs>
Siya nga nakadami.
Ah, ikaw pala nakadami. Ayan. So, nandito na kami sa stoplight ngayon at medyo hindi naman masyadong matraffic. Oh, may pulis. <laughs> Ayan. So, ayun guys, ako naman nag-enjoy talaga ako. Okay, at least yung partner ko, pumayag siya na sumama sa amin kahit hindi naman siya mahilig sa mga ganong pagkain. At second time yata niyang sumama sa amin sa mga ganon. Pero nung una ayaw niya, sabi niya hindi, hindi talaga siya kumain. Pero ngayon, ayan, dahil nakisama siya sa amin, dahil kung hindi siya makisama, maiwan siya sa bahay. So, wala siyang choice kundi sumama siya sa amin. At okay lang, nag-enjoy naman siya. So, ayun lang ang aming get-together tong araw na to. Lumabas, mag-dinner. Kaya, busog na kami at ready to go home na. Kaya, see you, see you later guys. Okay? So, ayun guys, uh, nakauwi na rin po kami ng maayos at medyo hiningal po ako sa busog dahil marami po kaming food. At yung restaurant po na pinuntahan namin is a Korean restaurant po. Uh, nirecommend po yun ng aming friend. Kaya sabi nila masarap daw, masarap daw doon. Kaya ayun, nakaisip po kami na doon kami pumunta. So, buti naman po yung aking partner nakisama po sa amin kahit hindi naman siya mahilig sa mga ganong pagkain. So, wala po siyang choice kundi samahan kami. Pero yun na rin po yung aming first bonding uli. Umpisa nung yung aming neighbor ay lumipat ng ibang place. So, in-invite po namin para mag-get together kami. So, nag-enjoy naman po. Yung aking mga anak nag-enjoy naman po. At, ayan, uh, nagustuhan nila yung lugar na yun. So, yun lang po guys ang ma-share ko sa inyo tong araw na to. At sana po nabusog rin po kayo sa nakikita niyong food.
Hanggang tingin na lang po. <laughs> Sorry po, Dolan. Hanggang tingin na lang kayo. <laughs> So, yun lang po. At sana huwag kayong magsawang manood ng aking mga video. At yung mga hindi pa po nakasubscribe sa akin, please don't forget to subscribe and like and share on Facebook para at huwag niyo palang kalimutan, pindutin ang bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Okay? So, maraming maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsuporta niyo sa akin at sa pagsama niyo po sa akin sa mga video ko, at sana huwag kayong magsawa. Okay? So, thanks for watching, guys. Mabuhay!